Maligayang pagdating to the Panalangin na May Layunin Channel. Kung nandito ka ngayon, hindi ito nagkataon. Ang Diyos mismo ang nagdala sa iyo dahil gusto ka niyang makausap. Baka pagod ka ngayon. Pagod. Na may bugbog na katawan. Na may sugatang kaluluwa. Ngunit makinig ng mabuti. Nagpapagaling pa rin ang Diyos. Gumagawa pa rin siya ng mga himala. At ang panalanging ito ay isang banal na sandali sa pagitan mo at niya. Manatili sa akin hanggang sa huli. May makapangyarihang mangyayari sa iyong buhay. Ipikit mo ang iyong mga mata kung kaya mo. Huminga ng malalim. Pakiramdam, ang langit ay nakapaligid sa iyo ngayon. Panginoon, aking Diyos at Ama, dumating ako sa iyong presensya sa oras na ito ng may paggalang, may bagbag na puso, ngunit may pananampalataya sa iyong kapangyarihan. Ama, sa kabilang panig ng panalanging ito, may pagdurusa sa buhay. May kaluluwang sumisigaw, may sakit sa katawan, may sakit na isip, ngunit mayroon ding pananampalataya, at kung saan may pananampalataya, mayroong isang himala. Panginoon, maaaring sinubukan ng taong ito ang lahat, mga gamot, pagsusuri, mga pangako. Ngunit ngayon ay itinapon nila ang kanilang mga sarili sa iyong paanan dahil alam nila na ang paghipo mo lamang ang makakapagpagaling. Ikaw ang manggagamot ng mga manggagamot. Ang iyong salita ay nagpapahayag sa Isaiah 53:5 na sa pamamagitan ng iyong mga latay, kami ay gumaling. Kaya ngayon na may autoridad sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag ko ang pagpapagaling sa katawang ito, pagpapagaling sa kaluluwang ito, pagpapagaling sa buhay na ito. Panginoon, hipuin ng iyong kapangyarihan. Hawakan kung saan hindi maabot ng gamot. Hawakan kung saan sumuko ang doktor. Hawakan kung saan ang kawalan ng pag-asa ay sumisigaw sa katahimikan. Pare, hindi na nakakatulog ng maayos ang taong ito. Umiiyak siya mag-isa. Siya ay naghihirap sa katahimikan, ngunit nakikita mo, naririnig mo, kumilos ka. Pumasok sa kwartong ito. Pumasok sa ospital na ito.
Ipasok ang pusong ito ngayon. Naway mawala ang bawat lagnat. Lahat ng sakit ay huminto. Lahat ng pamamaga ay natuyo. Lahat ng sakit ay umatras sa pangalan ni Jesus. Panginoon, ang taong ito ay sa iyo. Hindi siya nag-iisa. Siya ay inaalagaan, minahal, at pinili mo. Pinalaya natin ngayon sa pananampalataya, isang alon ng pagpapagaling, isang dampi sa langit na nagpapanumbalik sa lahat ng nasira. Ikaw na nagdarasal kasama ko, ilagay mo na ang iyong kamay sa lugar ng sakit o sa iyong puso. Kung emotional, huminga ka lang at isuko ang lahat sa Diyos. Ulitin sa akin sa malambot na boses, Panginoong Jesus, naniniwala ako na kaya mo akong pagalingin. Hawakan ang aking buhay, ang aking katawan, ang aking isip. Walang sakit na may kapangyarihan sa akin. Ako ay binili ng iyong dugo, at sa pamamagitan ng iyong salita, ako ay gumaling. Amen. Ngayon, manahimik ka lang ng ilang segundo. Pakiramdam mo. May mga tao ngayon na may luha sa kanilang mga mata. Ang iba ay may init na dumadaan sa kanilang mga katawan. Ang iba na may hindi maipaliwanag na kapayapaan ay sumasalakay sa kanilang mga kaluluwa. Ito ang Diyos. Siya ang humipo sa iyo. Ngayon, sumulat dito sa mga komento, naniniwala ako, nagsisimula na ang aking paggaling. Ibahagi ang panalangin na ito sa isang taong nangangailangan din ng himala. Maging instrumento ng Diyos sa buhay ng iba. At tandaan, hindi ka nag-iisa. Ikaw ay buhay na pagpapagaling. Ang iyong pananampalataya ay umabot sa langit. Mag-subscribe sa Panalangin na May Layunin Channel, i-on ang mga notifikasyon, at kasama mo kami araw-araw. Dito, hindi ka magdadasal ng mag-isa. Maging payapa. Kasama mo ang Diyos at ang kanyang pagpapagaling ay papunta na.